Bibida dito sa Willie of Fortune!
Sino kaya mananalo sa mga grupong kasama nyo? Malalaman po natin dito po sa ating Willie of Fortune. Tuloy-tuloy tayo. Fatima, Almira, tawagin natin ang tatlong grupo.
Eto na unang grupo, ang Team Just Got Lucky. Joanne, Edralin, Merlita, Norman, pasok! Eto naman ako lalaban ng ating pangalawang grupo. Ito ang Team Crystal Joy. Agustina, Florita, Antoinette Roy, pasok! At syempre, hindi naman magpapatalo ang huling at pangatlong grupo, ang Team Harty Hearts. Lay, Tanya, Alvin at Kyla, pasok!
Galing ah, saya. Okay, mag-enjoy kayo. Uy, DJ Marvel, ganda ng mga opening number mo ha. Palakpakan nyo nga si DJ Marvel namin. Pakita mo talaga. DJ Marvel is in the house! Galing! Puro introduction ng kanta ko yun, kaya maganda. Kaya nakakaindak. Gawa lahat yan ni Lito Camo. Palakpakan niyo po. Lito Camo, ang kaibigan ko from Bongabong, Mindoro. Papasalamatan ko lahat yan. Saka si Mariposa na may kawayang Bulacan. Mariposa, nanonood. Dati ko, Luningning, Milagring, Mariposa. Di ba? O yan, nagtatandaan na kami. Yung mga bata pa nun yan, nung nasa ABS kami. Uy, marami akong mga gandang balita sa inyo. Alam niyo kung ano magandang balita? Text na text yun.
Tetext.
Mag-enjoy kayo. Hindi, natutuwa ako. Ang saya ng kasama mga bisita natin ngayon eh.
Yes!
Kaya nga, simula pa lang, namigay na kagad kami ng ano, di ba? Cellphone, ng Cherry Mobile, Cherry Philippines, nabigay na ng jacket, nabigay pa ng mga sobra natin pamasko. Marami pa eh. Marami tayong jacket, no? Labas natin 1,000 jacket, ha?
Wow!
Ah? Ah, na-plat daw yung sasakyan. Doon daw sa Clark. Papakilala mo na ako ng grupo. Go!
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Joanne Virino, ang manganganta ng Gulod, Quezon City! May kasabihan po tayo, daldalera man ako sa inyong paningin, may ginanto ang puso pa rin.
Yo!
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Merlinda Almendra, printing press maker ng Ugong, Valenzuela City! May kasabihan po tayo ngayong 2025, unahin ang paraan, wag ang dahilan!
Yay! Galing ah, marami tayong natututunan. Okay, next.
Ako po si Edwin B. Portera, taga Dasmariñas, Cavite, Paminta Vendors!
Okay.
Ang aking, ano ba yun?
Kasabihan. Kasabihan.
Kasabihan, bungi man sa inyong paningin.
<laughs>
Ang cute! Ang cute!
Ulitin mo!
Maganda!
Ulitin mo! <laughs> Pangingin, pangingin, pangingin. Okay. Okay lang yan. Huwag kang kabahan.
Kinakabahan po ako.
Okay.
Bungi man ako sa inyong paningin, maganda pa rin.
<laughs> Okay. Okay na.
Norman John Castro po, aerobic Zumba instructor ng Taguig City! Naniniwala ako sa kasabihan, kapag maiksi ang kumot, matangkad ka na.
<laughs> Ganda, ganda. Okay, yan po ang Jaz Got Lucky Team. Ano ang talent nila? Siyempre, walang iba kundi dancing!
2, 3, 4, tell the people what you want.
Music! Yeah.
It was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time today.
Woo!
An itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini.
<laughs> Galing!
So in the locker she wanted to stay.
Oh! Ang galing! Eh, dali, ang galing mo. Alam mo, sa totoo lang, hindi si, alam mo, sabay ka sa sarili mo, silang tatlo hindi sila sabay sa'yo.
It was an itsy bitsy teeny weeny.
Masaya. 10,000!
Yeah!
Next group, pakilala na.
Happy Three Kings po sa ating lahat. Ako si Maria Antoinette Enriquez, OFW KKK ng Malabon City!
<laughs>
May kasabihan po tayo, maliit man ako sa inyong patingin, maliit pa rin ako hanggang ngayon!
Yeah, ganda-ganda naman. May ibig sabihin. O, ito mga uso ngayon.
Magandang gabi sa inyo lahat. Ako nga pala pa si Roy Lerma, hairstylist ng Tanza, Cavite! Na may kasabihan, trans man ako sa inyong paningin, ba't ayaw niyo akong subukang mahalin? Pag di kayo lumigay sa aking piling, tsaka niyo ako lisanin.
Oh.
Galing, galing. Okay.
Magandang gabi sa ating lahat. Ako si Agustina Batister, cashier ng North Caloocan! At nag-iiwan ng katagang, huwag niyo kong siraan kung hindi niyo naman kayang higitan!
Okay, thank you po. Okay, gaganda.
Hello! I'm Florita Vidanes, may bahay ng Pililla Rizal!
Mga taga Pililla Rizal, welcome!
May kasabihan, naniniwala ako sa kasabihan, huwag basta maniwala sa sabi-sabi. Malay mo, triplet sila!
<laughs> Nakakatawa yung mga sinasabi niya. Naintindihan niyo ba? Hindi. <laughs> Hindi daw. Siyempre, kanila pong talent, walang iba kundi dancing! Ito na ang
Crystal Joy!
Cha-cha till two, and if you cha-cha me, I have to cha-cha you. Angelina, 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 oh my sweet senorita, Angelina, Angelina, I bet that we sweat. Angelina, Angelina, be my senorita.
Ay! Crystal Joy! Galing! Yan ang mga performance level.
Pa?
Dahil dyan, meron kayong 10,000!
Salamat, Kuya Wil!
Thank you. Ito ang ating huling grupo. Pakilala mo na.
Magandang gabi po sa ating lahat! Happy New Year po! Ako nga po pala si Alvin Luber, ang coconut dealer ng Barangay General Trias, Cavite! May kasabihan po tayo. Lumabo man ang aking mga paningin, mananatiling malinaw pa rin ang pagtingin ko sa'yo.
Halika, halika. Halika, ulitin mo. Ikaw na. Halika! Sabihin mo nga niya. <laughs> Okay. O, yan. Sabihin mo ngayon. O, yan, magtingin.
Napasubo ako.
Ano?
Napasubo.
Mapapasubo ka talaga dito. Tingnan mo! Okay, go.
Mananatili, lumabo man ang aking paningin, mananatiling malinaw pa rin ang pagtingin ko sa'yo.
Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo.
Okay. Alright. May asawa ka ba?
Opo.
Okay. Swerte ng asawa mo sa'yo. <laughs> Oo nga, mabait eh. Masayahin. Okay. Tanya.
Happy New Year po sa inyong lahat! Ako nga po pala si Tanya Gatchalian, housewife ng Barangay 179, Caloocan City!
May kasabihan po tayo, Year of the Snake na, gagapang na ang swerte!
Yeah! Okay. Okay. Hindi namin naintindihan. <laughs> Ulitin mo. Huwag ka muna sumigaw.
May kasabihan po tayo, Year 2005 na, gagapang na ang swerte!
Yun! Gagapang ng swerte. Okay, thank you. Next. Yan.
Magandang gabi ho sa inyong lahat. Ay ako nga pala ho, si Leanne Guerrero, ang online ma'am ng Batangas, Lipa City.
Oh, mga kababayan natin sa Lipa. Kay Dr. Jun Berberabe, kaibigan ko yun. Napakabait. Okay.
At naniniwala ho sa kasabihang, abay hindi ho lahat na maganda at pugay ay nag-aartista. Ang iba po ay nasa tabi ni Kuya Wil!
Oy! Magmula no, siya lang ang pumuri sa akin. Kaya hindi niyo ako pinuri. Pengi ang cellphone, saka jacket.
Wow!
Ebe, siya lang ang nakarang ka. Saka napakaganda ng pugi. <laughs> O, ayan ha, regalo ko sa iyo yan. Okay, may jacket ka pa. O, ikaw, mangingi ka doon sa paningin mo doon. <laughs> Okay, ito naman! Go!
Magandang ako at gabi sa ating lahat!
<laughs>
Ako po si Kyla Barbosa, ang trophy daughter ng Yogi Taekwondo Association! Naniniwala po ako sa kasabihan na maliit man ako sa inyong paningin, palaban pa rin!
Yan! Okay na, kakanta ba kayo? Kakanta kayo? Oo, ito, kakaiba hong kanilang talent. Kakanta. Takpan nyo na yung mga tenga nyo. <laughs> Patago muna natin yan. Pasay na yan. Ito na ang team ng
Harty Hearts!
I love you. Please say you love me too. 'Cause your words, they can change my life forever. And I promise you that we will always be together till the end of time.
Thank you!
Galing! Thank you very much! O, kita mo? Di ba? Hiyang-hiya sila sa ginawa nila. <laughs> Meron kayong 10,000!
Thank you, Kuya Wil!
Good luck sa inyo. Yung magwawagi dito, meron chance makakuha ng pangatlo, magiging 1 million.
Yan, okay. Kasi may nakakuha ng 2 milyon. Kailan ba yung una? Bago magpasko, di ba? Ano ba yung date? Pakibigyan nyo nga ako ng ano para malaman nila. Simple lang. December 3, yung una. Yung pangalawa, December 23 ba? 23? Ayusin nyo muna, huwag kayong manghula. <laughs> Lagay nyo yung impormasyon. Hindi, ayoko magsabi ng ano, puro kayo nahuhula. Okay. Simple lang gagawin nyo. Title lang ng kanta. Kamay sa mga puso! First to get 5 points. It's a team. Tulong-tulong kayo kung sino nakakalam. Ha? It's a team. Unahan yan, ha? Huwag niyong tatap yung sensor, ha? Swipe lang, please. Here we go.
Song Tanong!
Ikaw na nga.
It's wrong. Okay, to. Kailangan may music. Kamay sa puso. Pahinga muna. Ang Jaz Got Lucky. Kailangan may music bago mag-swipe ng sensor.
Music!
Go, go. Dali. 5 seconds. Sabi mo na. Ano? Dali! Time is up. Meron kayong chance. Wala pa, wala. Baka mano ko. Huwag kayong magmadali. 5 seconds. Akala daw niya, alam mo, palakpak na, palakpak. Hindi mo na pala alam. <laughs> Ano, ano? Hindi ko alam. <laughs> Yung bata. Meron kayong chance ha, 5 seconds. Music! Oh.
You make me shine.
Sumobra kayo. Ganda. Sayang. Ang tamang sagot ay... Shine, shine.
Shine! Shine!
Sayang. Di ba, kamay sa puso?
Song Tanong!
Go. Title. Ay, lapit.
Sinaktan mo ang puso ko.
Ano, no? Ayan na.
Sinaktan mo ang puso ko.
Tinaktan? <laughs> Tinaktan.
Sinaktan mo ang puso.
Eh, klaro mo, kailangan sa ano, ano?
Sinaktan mo ang puso ko.
Tama ba? Sinaktan mo ang puso ko? Correct!
Correct!
Okay, Jaz Got Lucky, have 1 point. Kamay sa puso.
Song Tanong!
Sorry, time is up. Tama ba to? Ano ba tama sagot? Tingnan natin.
Balot Pinoy.
Pinoy ba? Penoy? Oy. Penoy, oy, hindi Pinoy. Kayo may mali yan. Itong LED boys, nako, sasabit kayo dyan. Huwag kayo maglalagay ng hindi nyo kabisado. Ano, balot Pinoy?
Penoy. Tagal-tagal na, ABS pa, pinapatugtog na yan. Anong Pinoy? Balot Penoy po, mali po yon. Balit Penoy. Hindi Pinoy. Ayusin mo yung LED voice mo. Huwag mo sama sa Cebu yan. Nagkakamali. Baka sumabi tayo dyan. Kamay sa puso!
Song Tanong!
Title.
I will survive!
Is that correct? I will survive. It is correct!
Correct!
Okay, score natin, Fatima.
Ayan, 1 point na po ang ating Just Got Lucky at Team Crystal Joy. Habol po tayo, Harty Heart.
Kamay sa puso.
Song Tanong!
Go.
Siyempre!
Alam na alam niya, tama ba? Siyempre! It's correct!
Correct!
2 points na sila, no? Okay, kamay sa puso. Tama ba? 2 points sila? 2 points pa lang. 1 point. O, habol tayo. Ha? Okay, here we go.
Song Tanong!
Go, yan, yan. O, oh, tira, go.
Lipad ng pangarap!
Ah! <laughs> Tama ba? Correct!
Correct!
Okay. Humabol, humabol, humabol. Ano ang score?
Nangunguna po ang Crystal Joy na may 2 points. 1 point naman ang Jaz Got Lucky at Harty Heart 1 point.
Kamay sa puso.
Humabol.
Concentrate. It's a team effort. Go.
Song Tanong!
Oh, no. Go, go.
Lilipad ako!
Mali. Meron kayong chance. Makinig mabuti, ha? O, makinig muna. Kamay sa puso. Title, ha? Title.
Music!
Go.
Sulong, mga kapatid!
Mali. Meron kayong chance. Sayang yan, ha? Magki 3 points kayo. Music. Title.
Sugod!
Ha?
Sugod!
Tama ba ang sugod?
Correct! Wow!
Alright! 3 points na kayo. Tigo 1 point ng dalawang to. Ito, Jaz Got Lucky, 1 point. Harty Heart, 1 point. Crystal Joy, 3 points. Kamay sa puso. Habol, habol.
Song Tanong!
Go.
Tatlong bibe.
Tatlong bibe. Tama ba tatlong bibe? Correct!
Humahabol!
It's correct. Score natin?
Ayan, ang una po ang Team Crystal Joy na may 3 points. Humahabol ang Harty Heart na may 2 points. Jaz Got Lucky, 1 point.
Kamay sa puso.
Song Tanong!
Title.
Isigaw mo sa hangin.
It's wrong. I'm sorry, meron kayong chance ha. Makinig mabuti. Kamay sa puso. Kailangan may music ha. Huwag muna kayo mag-serve na wala sa music. Kamay sa puso, Albi. Kamay sa puso. Kamay sa puso, Lay. Okay.
Music!
Liwanag sa dilim.
Tama ba liwanag sa dilim? Correct!
Correct! Humahabol!
Yes, we have a tie!
Score natin ay?
Tie po ang Crystal Joy at Harty Heart na may 3 points at 1 point naman ang Jaz Got Lucky.
Good luck sa'yo, kamay sa puso! Habol, habol!
Song Tanong!
Ang tawag sa
<laughs>
Ang taas!
Pati sagot niya, falsetto. Ang dami sa blame! Tama ba?
Correct! Wow!
Isa na lang!
Nako! 1 point to go. Jackpot na tayo. Pwede ba kayong humabol? Hindi pa tapos ang game, oh. Ang ganda ng score nyo. Di ba? May 1 pa kayo.
Kaya pa.
<laughs> Kamay sa puso! Makinig mabuti. Eto, bibigyan ko na kayo ng tip. Napakadali ng kantan to. Pag nasagot nyo to, kayo maglalaro. Pag nasagot nyo to, meron pa kayong tsansa. Pag nasagot nyo to, pwede pa kayo humabol. Kamay sa puso.
Song Tanong!
Yeah, tulungan nyo siya. Tulungan nyo. Yeah. Go. Time is up. Okay, pahinga muna kayo. Kamay sa puso. Kailangan meron music. Kailangan may music.
Music!
Remember when?
Naku po!
Hawak kamay.
Sorry. Ingay mo pa. Dapat di ka nagsalita. Sayang, you lost the chance. Pakinig mo tayo, 5 seconds. Music.
I'm not a girl.
Naku po! Alam mo, sinabi na niya ang ingay-ingay mo kasi, buti hindi niyo nadinig. Ito ang tamang sagot!
Hawak kamay!
Hawak kamay!
Hawak kamay.
Di bale, magtulungan kayo. Magano muna kayo. Ganun din. Di bale, magandang labanan to. May pag-asa pa kayo. Kasi meron ng 4, 3, 1 pa lang kayo. <laughs> Malay nyo, malay nyo.
Kaya.
Kamay sa puso!
Song Tanong!
Naku po, tapos na.
Pusong Bato! Pusong Bato!
Pusong Bato, kung tama kayo maglalaro sa jackpot round. Tama ba ang Pusong Bato? Tayo!
Yay! Grabe, nagkakasaya na dito sa studio! Woo! Congratulations, Team Crystal Joy! Ayan na, nako, dahil dyan masaya ang bungad ng 2025 para sa inyo. Yes, sumisagot ang energy, Fatima. Happy talaga ang New Year dahil kayo ang maglalaro sa Pera o Kahon. At syempre, may chance din kayo manalo ng 1 million cash!